Marami-rami na ang namimili ng pangregalo para sa Valentine's Day sa Dangwa Flower Market sa Maynila. Kung kakaiba at nakakaaliw na bouquet ang hanap nyo, abay meron din yan noon doon. Silipin natin yan sa ulat ni Mela Lesmoras.
5 tulog na lang bago ang Valentine's Day, kaya namili na ng mga bulaklak dito sa Dangwa Flower Market sa Maynila ang pamilya ni Heidi. Kwento niya, regalo niya ito sa kanilang magulang at mga kaibigan para sa Valentine's Day na ibibigay na niya ngayong long weekend dahil abala na sila sa trabaho sa susunod na linggo.
Kasi syempre, every day we can show naman our love. Parang make it more special lang on this day to show appreciation sa loved ones natin.
Mabenta ngayon ang iba't ibang bouquet na pangregalo. Naglalaro ang presyo nito sa 250 hanggang 300 pesos para sa maliliit na bouquet, 1,000 hanggang 1,500 pesos naman sa malalaki at magarbong disenyo, habang iba-iba naman ang presyo kapag customized o personalized.
Marami sa ating mga kababayan, syempre ang gusto may personal touch at kakaiba. Meron din yan dito at ito nga ang mga sample. Ito nga bouquet na ito, nako, perfect sa mga mahilig magkape at kumain. Meron pa nga disenyo nga tasa at kutsara, tinidor. At syempre kung mahilig namang magluto, meron din dyan may kasama pang mga sandok ito nga bouquet na pwedeng pangregalo. At para naman sa mga high school sweethearts o ating mga kabataan, meron din dito nga bouquet na may disenyong notebook at ballpen. At syempre kung kayo naman ay mahilig sa nail art o iba pang pampaganda, meron naman dito nga bouquet na may kasama rin nga nail cutter at iba't iba pang pang nail art na maaaring gamitin ng inyong nga reregaluhan. Meron din dito nga hatid na money bouquet at kung ano nga disenyo na gusto nyo, kayang-kaya nilang gawin yan basta't ilarawan nyo lang sa mga nagtitinda.
Ayon sa mga nagtitinda rito sa Dangwa, mas mainam na mamili o magpa-reserve na hanggang maaga para mas maginhawa at mas mura pa.
Sa ngayon ma'am, medyo ano naman, medyo mabili na. Pero hindi gaano, pero siguro dadagsain kami mga 12, 13, mga ganun. Kadalasan naman na ano, mga roses talaga yung, kasi Valentine's eh, roses talaga. Pero kung ano, eh tulad dito, may mga display naman na ano, na mga pasok sa budget nila. Yung iba kasi gusto talaga customize eh.
Eh sa mga bibili o makatatanggap ng bulaklak, ano naman ang tamang gawin para hindi agad malanta ang mga ito?
Ibabad nila sa tubig tapos mga isang araw puputulan nila yung stem. Tapos babad ulit. Parang araw-araw papalitan ng tubig tapos ika-cut nila yung stem para fresh cut, para mas lalong tumagal.
Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.